Okay, hi mga sakada. <laughs> Yan.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh.
Ito yung mga forma namin kapag magtatrabaho kami sa tubuhan, ano. And so guys, mag-hi kayo. Yan. Ganito kaganda yung mga nagtatrabaho sa tubuhan. So, <laughs> yung mga kaibigan ko dyan sa Manila, punta na kayo dito, no?
Okay lang kahit mainit, at least sulit ang saya.
Hey, what's up mga kapims? So, muli ako nagbabalik at ako'y magpa-vlog ulit. Yeah. So, today's vlog, kita nyo naman is kakagising ko lang at tulog pa sila. At ang oras ngayon is 3:16 ng umaga. Pero totoo lang, nagising ako ng alas 3 at nagsaing na ako kasi sa ngayon, magtatrabaho ako ngayon sa tubuhan kasama yung mga kaibigan ko. So, dahil bilang na yung araw ko dito sa probinsya, sabi ko kailangan ko mag-adventure or mag-ano, dahil wala naman akong gagawin. So, ito na. Magtatrabaho ako sa ibang lugar. Magbubunot kami ng damo. So, here we go. So, ready na ako ngayon. Nakikita nyo yung mga dala na ako. Kompleto na yung bag ko. At meron na akong jacket. May mga pagkain ako dito. So, I'm so excited kung ano mangyayari sa nakakayanan ko. Let's go! Boom!
Kami ng
Hey, what's up mga kapims? So, ito na ngayon guys. Nakaporma na kami. Meron akong bag, jacket, at ito yung mga kasama ko. Yan. Alam nyo guys kung saan kami pupunta? <laughs> Magtatanim, magbubunot kami ng damo. So, ipapakita ko mamaya guys kung gaano kalaki at kalawak yung bumunutin naming damo. So, keep on watching guys. Babush! Hey! What's up ulit guys? No? So, pupunta na nga kami ngayon <laughs> sa kung saan kami magtatrabaho. So, ito yung mga kasama ko, no? Yan. Mga barkada ko. So, we're so excited na kasi <laughs> Yan. So nakikita nyo guys, oh, nakasakay kami ngayon sa sasakyan. Ito yung service namin papunta doon. So, keep on watching again. Let's go. <laughs> So guys, ipapakita ko sa inyo kung anong unang hanap buhay ng mga tao dito. Katulad nito. Ayan, karo. Nakikita nyo yan. Ito yung unang hanap buhay ng mga tao dito. So, ito yung laging ginagawa ni Papa. Makikita nyo yan. So, dati tinutulungan ko rin si Papa katulad ito ng mga ginagawa niya. Ayan o. Tulad yan. So guys, nandito na nga kayong kami, no? Ayan. <laughs>
Panoy.
So guys, so nakikita nyo guys, ganito po yung ginagawa, no? Magbubunot ka po ng damo. So katulad po ganito yung ginagawa namin. Yan. So minsan guys, nai-enjoy mo siya kasi marami kang kasama. Ayan, nakikita. <laughs> Ano kayo nagiging? Yan. Yan pa ganyan katulad guys, ito yung ginagawa namin. So hanggang alas 3 po kami mamayang hapon. So
Walang lunch break. Hindi noon time break.
<laughs> yeah. Okay na, Gi. Pakita mo sa kita. Okay na, Gi. Okay na, Gi. Oh my God, guys, sobrang init, sobra. Babad ka sa init, tapos magbubunot ka ng damo, magtatanggal ka ng damo. Yan, tingnan, hindi ako masyado nakita. Sobrang nakakasilaw kasi sobrang init. Pero maraming tao dito nagtatrabaho. Oh my God. Inom muna ako tubig. Let's go. Boom. Hey, what's up? <laughs> So, <clears throat> kakatapos na namin kumain at magpahinga. So, ngayon is alas 12 na. So, babalik na kami ngayon sa trabaho. Wait! So, hanggang alas 3 lang to. Meron na kaming 180 pag natapos namin to. Di ba yun, oh? Mga kasama ko. Yan. Madali lang siya kaso ang kalaban mo lang talaga is yung init.
Wait lang!
May na gilan pa siya vlog.
So guys, pabalik na kami ngayon sa tubuhan at mag-aano ulit kami ng mga damo. Wait lang! <laughs> Okay, hi mga sakada. <laughs>
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala.
So guys, mag-hi kayo.
Farm, nasa farm. Hi, welcome to my channel.
Yan. Ganito kaganda yung mga nagtatrabaho sa tubuhan. So, <laughs> yung mga kaibigan ko dyan sa Manila, punta na kayo dito, no?
Hi! Hi! Dungka to.
Ganito kalahaba yung tawag nito?
Taulog ang Dara sa kalog. Tubuhan.
Magtatanggal kami ng damo.
Dalong ko to akong bag sa punta ya.
Yan. Buti na lang guys, hindi siya mainit. Uy, suporta. <laughs>
Oh, problema. Oo, mainit. At saka damol-damol. Sakit ng ulo namin. Sobrang damo.
Para sa 180.
Okay lang kahit mainit, at least sulit ang saya.
Bigyan mo kami ng isang color na ice, yeah. Uminom tayo ng Kaya punta na kayo dito.
So guys, pabalik na nga kami ngayon sa trabaho kasi pero ang nakatuwa dito guys kasi hanggang alas 3 lang kami at meron na kaming 180.
Agri tayo dito.
Yay!
Yay!
<laughs> May pangmiga. Meron na kami panglandi.
Seriously, what the fuck are you doing?
Karon bla magatag sildo. Mamba.
So, mamaya papakita ko sa inyo yung pera
Pa 7-Eleven na.
Gatag sildo mamba ka naman sis.
namin. So, sa 180, ilang oras lang.
Hi! Ito na ngayon ang aming pinaghirapan.
Ay, hindi. Sa isang araw, ilang oras, meron na kaming 180. Madali lang siya kaso ang kalaban mo lang talaga is yung init. Pero masaya gid. <laughs>
Oo. Pero mas maraming pogi dito. Yeah!
So, babalik na nga kami ngayon sa trabaho.
Sa kada.
Let's go!
Ara amon dampi ay sa plastic bottle.
Pare ako nyo.
Sa plastic.
Puro lang gid tanan girl pumbot ah.
Oh, sana all for girl. Ay, may dala pa sa pito ya ay.
Okay.
Pito na. Kaya ako pupod ko ka nang lang ko.
<laughs>
Magpicturan, kita karon magduyo.
Hey, what's up guys? So, dahil alas 3 na, no?
Ay.
Kakatapos lang namin mag trabaho. So, pauwi na kami ngayon. So, nag-aayos na kami.
Hindi ah, kun ilo dugta mo igko bingo.
Nagtatanggal na kami ng mga damit. Kamusta, Ge? Kamusta ang araw?
Okay lang.
Tuklada ge.
Pagod?
Uy, akong bag di na to.
Easy 180.
Hindi.
Yung marmar.
Ayan nga guys, nag-aayos na kami. Patapos na nga kami ngayon guys.
Tuklada.
So, pauwi na kami. Umulan, putik, pero super enjoy.
Oy, kasi mas
Sala ko mo.
Yan. So,
Ako na guro maaw.
Ano di mo ba? Dalawa Dalawa nga.
Ano pa ba sasabihin ko, be? <laughs>
Ikaw!
Say hi to my vlog, Danay.
Hi!
Legit!
Yan guys. So, kita nyo naman forma ko.
Ano lang pala daw balago?
Nag-aayos na kami.
Kunting ni bay.
So, easy 180.
May less pa kamo yaw.
<laughs> Let's go!
Bayo. Bayo.
So guys, pauwi na kami. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ng mga tao dito, no? So, ito yung pangunahing trabaho nila sa tubuhan talaga. So, ayan. Ang tawag dyan is karga. Nilalagay yung tubo doon sa may truck. Tapos after that is ikikilo na yan kung magkano yung presyo niyan, yung asukal niyan, yung ganyan. So, ayan. Ito yung pangunahing trabaho ng mga tao dito. Mahirap yan kasi baka mahulog ka dyan sa ginagawa nilang ano niyan, no, paakyat. O ayan, nakikita niyo guys. Ayan. Never ko pa na-try yan.
Kagi na ng motor ya.
Diin.
Ayan, ganito kalawak siya.
Pero hindi pa nila dagdag ka mo kita
Ayan, nakikita nyo. Ito yung ginagawa. Okay. Pauwi na kami. So, umuulan. So, baka hanggang dito na lang yung vlog ko kasi baka mabasa yung cellphone ko, no. Ayan, nakikita nyo sa likuran ko. Okay. Yan. Ito yung mga ginagawa din ng mga tao. Para akong baliw. Wait lang. Hey!
Welcome to my channel!
What's up, mga kapim? So, guys, dahil umuulan, no?
Ipos na nag-ipos.
Magtatapos na yung vlog ko dito. So, ang gagawin po namin dahil umuulan.
Gani ka rin po. Wala pa nakikita. Hambal na.
Another one.
Ate
Hey! What's up, mga kapim? So, ito na ngayon.
Kami mga tulangge.
Pauwi na kami. Dahil umuulan, alas 3 pa lang. So, guys, ito yung sasakyan namin.
Ano ka kumumig, oh?
Ipapakita ko yan. Ito yung sasakyan namin.
Buko na ka, ano bala?
So, pauwi na kami. <laughs> Ganda ng tao sa likod. <laughs>
Uy, kami man di ay! Uy, kami pa di!
Yan. Ito yung mga kasama ko. Yan.
Malabon.
Hey, what's up mga kapims? So, guys, kakarating na namin dito sa lugar namin, ano? So, basang-basa kami sa ulan. So, pasensya na guys, di ako naka-vlog habang nagbabiyahe kami kasi malakas yung ulan, tsaka rough road yung daanan, kaya hindi ako makapag-vlog, no?
Tugnaw.
So, nandito na kami ngayon.
Tugnaw.
It's payday time. <laughs> Yan. Ito na mga kasama ko, basang-basa kami sa ulan. Walang masisilungan. Walang malalapitan. <laughs>
Hello!
Ato masweldo sa Gina, yun na sa Gina.
Yan.
Walang malalapitan. Sweldo
So guys, andito na ngayon yung sahod namin. So nakikita nyo guys, so sa isang araw lang nakaganito na agad ako, oh. <laughs> Yan. Ito yung mga kasama ko. May pang ano na kami, pang alak na kami mamaya.
Ala!
Hala!
Wala nga!
So,
Ala ka sa kayos eh!
thank you, thank you sa mga nanood, no? So, don't forget to subscribe and like and share, guys. So, bye-bye na.
Bye-bye!
Bye-bye! Hanggang sa muli. <laughs> Gagala. Bye-bye!